Idol, nakakaliit ba ng Junjun ang pagbubuhat? Hindi ka na ba tatangkad pag nagbubuhat ka? Okay. Ganito kasi yan, guys. Pag nag-workout tayo, gumaganda yung blood flow ng katawan natin. Good circulation. So, kung bata tayo, tapos nagsistretching tayo, proper form, hahaba tayo. Hahaba, maganda yung ano niya. Humahaba yung joints, yung buto, nagsistretching, proper form, full range of motion. Tapos yung tinatanong niyo lagi na Junjun, inimbento yan ng mga taong na-insecure sa mga nagbubuhat. Hindi nila ma-achieve yung ganong katawan. So, pinasabi nila na nakakaliit. Pero actually, eventually, dugo, magandang daloy ng dugo dun. So, mas lalo pa nga siyang lalaki. Pero kung ano yung size mo, yun na yung size mo. Hindi na yung magbabago. Kung magbabago man, may konting magandang blood flow. So, yun lang yun. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. Myth yun, myth. So, kung malaki ka, malaki ka. Kung maliit ka, maliit ka. Kung katamtaman ka, katamtaman ka. Walang magbabago. Kung baga, kung nagbubuhat tayo, mas gaganda pa nga yung blood flow dun. So, mas lalo siyang para siyang naka-flex. So, yun lang. I hope this helps. Myth yun. Kung ano na, yun na usually, yun na yun. Kung gaano ka kalaki, yun na yun talaga. God bless, guys.